Labis na kailangan natin ng kapangyarihan ng Diyos sa simbahan. Kapag walang anointing, nagtatago ang mga demonyo. Nauupo ang mga tao ng komportable sa simbahan. Umalis sa simbahan na hindi nagbabago at nakatali sa mga demonyo na tumatawa sa kanila, sa mga mangangaral, and sa simbahan. Sinasabi sa Isaias ten twenty-seven na ang pamatok ay mawawasak dahil sa anointing. Nagdadala ang dyablo ng mga pamatok sa mga mananampalataya at hindi mananampalataya. Nagdadala siya ng depresyon, adiksyon, pagkabahala, sakit, pangkukulam, kakulangan, at kahirapan. Dala niya ang lahat ng mga gawaing ito na mga pamatok at ang tanging paraan upang masira ang mga pamatok na ito ay sa pamamagitan ng anointing. Hindi ito masisira sa pamamagitan ng paggawa ng simbahan sa kahit anong paraan na gusto natin. Hindi ito mapupuksa sa pamamagitan ng isang magandang sermon. Hindi ito mapupuksa sa pamamagitan ng panalangin at pag-aayuno na walang anointing. Hindi ito masisira ng nakakaaliw o nakakatawang mga sermon. Hindi rin ito masisira ng pisikal na lakas o pagsisikap. Tanging ang anointing lang ang nakakasira ng pamatok. Kailangan natin ng anointing. Ito'y isang nine one one emergency sa simbahan dahil hindi nagbibigay ng kaluwalhatian sa Diyos na manatili tayong may gapos ng demonyo sa ating buhay. Hindi nito ipinapakita ang ginawa ni Jesus para sa atin. Dumating si Jesus para wasakin ang mga gawa ng dyablo, hindi lang para bigyan ka ng tiket papuntang langit, kundi para wasakin ang mga gawa ng dyablo dito at ngayon sa iyong buhay, at para ibigay ang langit sa iyong buhay. Kailangan natin ng anointing, hindi lang para gumaling at maging malaya. Ayaw lang ng Diyos na pagalingin at palayain ka dahil mahal ka niya. Oo, mahal ka niya. Pero higit pa roon, kapag ikaw ay gumaling, malaya, at lumalakad sa masaganang buhay, dito ka kikislap ng maliwanag para kay Jesus. Ganito tayo magiging ilaw ng mundo. Kailangan nating magliwanag. Paano ka kikislap ng maliwanag kung nakagapos ka ng demonyo? Ganito maliligtas ang mga tao kapag tayo'y handa ng maging ilaw sa mundo. Hindi na natin kailangang magpumilit na akayin ang mga nawawala papunta kay Jesus. Isang tingin lang nila sa'yo, maakit sila sa liwanag. Tatanungin ka nila, paano ka nagiging ganyan? Bakit wala kang anxiety at depression tulad ko? Bakit puno ka ng kapayapaan at kagalakan? Bakit may supernatural na pabor ka sa bawat aspeto ng iyong buhay? At sasabihin mo, dahil ito kay Jesus, pwede mo rin itong matanggap ngayon. Kaya sinasabi ko, ito'y isang nine one one emergency. Napakahalaga, simbahan, katawan ni Kristo, kailangan nyo ng anointing. Hindi nyo kailangang manatiling nakagapos. Napakaraming tao ang nawawala na pwedeng matagpuan, na pwedeng maligtas, kung ikaw ay kumikislap ng maliwanag at hindi na pinipigilan ng pagkakagapos ng demonyo.